Sandals P S four. Mahalagang paalala, ang Stand Out P S four ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Brigada in the heart of changing lives.
Meteorite siya guys. Ito ang meteorite na may halo na gemstone. You know? Gemstone. Napulot ko lang to guys. Ito, akala ko kung anong klaseng bato ito. Kaya biniak, biniak ko ito. Meteorite pala ito. Naghanap ako ng buyer ngayon para mabinta ko to. Para makatulong sa amin. Kung sino man ang buyer dyan, tulong, magpatulong ako sa inyo na may binta ko to. Sobrang bigat niya. Yung bigat niya guys, parang bakal. Hindi siya magnetic. Ano lang siya. Meteorite siya. Ito yung ano niya. Yan. Parang bukol-bukol. You know? Yun ang mga minerals niya. Pero sobrang bigat niya guys. Parang bakal yung ano niya. Patulong ako guys kung uh, kung si kung kung sino ang buyer na bumili dito guys. Ito guys, biniak ko ito guys kasi gusto ko malaman kung ano sa loob. Ito ang sa loob niya guys oh. Ito parang may may bukol-bukol guys. Hmm. Ini-search ko sa ano guys sa YouTube. Ito ang sabi nila na ito ang meteorite na ano, fire pyrite, ah, fire penrites. Yan lang guys.